Kag sa Good Vibes, isa ka twenty-year-old nga business administration student kag anak sa isa ka P W D ang ginkilala bilang nga Darling of the Press sa pagpakilala sa fifteen ka mga kandidata para sa Miss Bacolod Masskara. May report si Nico Delfin.
Ginpakilala na ang fifteen tanan ka mga kandidata para sa Miss Bacolod Masskara twenty twenty-four. Sa sashing ceremony sa S M City Bacolod, ila ginpasundayag ang limited edition Mascara Sinifin Collection shirts. Para kay Acting Mayor Jude Tadeo Sayson, ang fifteen ka mga candidates ang makabig isa sa mga mabaskog nga batch ng Miss Bacolod Masskara nga iya nasaksihan.
Uh, mga taga Bacolod, daw hindi man ko guro magsala maghambal nga I think we have a very beautiful fifteen candidates, no, for this year's Masskara.
Kabahin sang pagpasundayag sa mga kandidata ang pagpresent sa ilang mga advokasya. Madason nila ginsabat ang mga pamangkot sang katapo sang media. Napili nga Darling of the Press ang twenty-year-old third-year business administration student nga si Cindy Valencia. Istorya niya, isa ka person with disability ang iya amay nga nagatinguha matagaan sila sang maayo nga buwas damlag paagi sa natukod nga sari-sari store. Gani nangin isa man ini sa mga rason kung ngaa gusto niya nga mapasangkad pa ang nasugdan nga school-based advocacy program para sa mga P W D sa syudad.
And this is not only just for P W Ds, but inclusivity is a step towards progress. And I believe with inclusivity, with this inherent project traits that I would propose, it would unlock a potential of a leading, developed Bacolod City where we are inclusive to all, where no one is left behind.
Kabahin sa fifteen ka mga Miss Bacolod Masskara candidates nga nagahandom sang korona, Sanday Elia Guzon, Queenie Kwan, Sofia K. Zaragoza, Angelica Guentenero, Princess Ella Olmilia, Judiel Michelle Maris Lianda, Bea Tricia de la Peña, Mary Eloy Sinson, Giselle May Sullivan, Gwen Maricon Lopez, Jasmine Mahilom, Ed Marie Aguilar, Kayla Jane Dilarma, kag Akisha Nicole Nuarin. Sa October five kag twelve, ang Talent kag Festival Costume Competition sa Ayala Malls Capitol Central nga pagasundan sang Corporate Day sa S M City Bacolod sa October thirteen. Sa October nineteen, pagahiwaton ang Coronation Night sa University of Saint La Salle Coliseum. Nico Delfin para sa Digicast Negros.